Ayan, nandito na tayo mga idol, no? At nagpakurat ako kanina. Wala man lang nahuli kahit isa. At naglatak-latak tayo. Ayan. At papadlas. Mga taga-madir mga idol, ay nagtitira na. Kinakainan na sila. Kumain na sa madir mga idol. Sana naman ay makadali tayo kahit isa. Tara, puwi ka. Ang yung bataw natin.
Wala yung nakahuli mga idol. Yan. Ang nahuli yata niya bluefin. Kaya pataw natin oh. Lutang-lutang. Ano yung mother natin mga idol? Yan yung nasampa na yung binirada kanina. Hindi ko lang alam kung ano yun. Ayan. Kasalukuyan pa rin nagbibirada mga idol. Pataw natin mga idol. Yan mga idol. Ang isang isda pinagtutulungan sa madaming tao mga idol.
Mga bobo!
Ang huli ng mother. Ay, bluefin pala mga idol. Ah, barilis. Malaki. Ayan. Wow. Big tuna. Pagdating yan sa ibang bansa mga idol ay ilalagay na sa lata. At pagdating naman dito sa atin ay tatawagin ko ay tuna. Ah, tuna sardines.
Tara, let's go. Ganda makina natin mga, ngayon mga idol. At nakikisama sa atin. May bagong latak na naman tayo. Malit na pala yung pasibad sa taga-madre mga idol. Bali, mabigat lang ang pagbanto nila dahil madaming tamsi na nadala. Dami sapay. Bago na naman tayo. Latak na naman tayo bago. Para makita ng mga duling. Pain natin.
Ayan mga idol. Hanggang dito lang muna ang video natin. Ngayong tanghali na ito mga idol ay nasiro tayo. Wala tayong huli. Kahit isa. Kanina pagpakurat namin mga idol, nakahuli tayo ng isang tulingan. Isa lang. At tama lang pain natin. At yung ibang service boat natin ay nandito pa. Yung isang service, service, service boat natin ay umakyat na. Dahil kakatihin daw niya mga idol. Dahil yung iba mga idol ay nahiya umakyat. At baba na naman tayo mamayang alauna ng hapon. Ayan, pataw-pataw natin mga idol. Palutang-lutang na, hindi man makilala, makilalahan sa balilis mga idol. Ayan, ayan isa. Doon pa. Ayan, ayan sila. Ayan. Kalat-kalat mga idol. Ayan. At nandun yung mother boat natin. Yan. Umakyat na yung isa. Ayan na. Palutang-lutang. Time check muna tayo mga idol. Ang oras mga idol ay alas onse trenta. Ayan. Mamaya na naman tayo bababa. Mga alauna. <laughs> Dahil siyempre mga idol ay magpapahinga tayo. Dahil sobrang init, hindi natin kaya. Masama sa kalusugan mga idol. Ayan. Ops! Dito lang muna tayo. Mamaya uli. Maraming salamat sa inyong panonood na kahit wala tayong huli ay nandyan pa rin kayo nakasuporta sa atin. Yan. Thank you. God bless to all.